Kumusta? Magandang hapon po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers. So ngayong hapon, i-share ko lang po sa inyo no ang napipitas nating uh, kamatis na ang variety ay Diamante Max F one ng S-Wiss. So ngayon mga ka-farmers, bago ko po uh, ibabahagi sa inyo ang aking konting kaalaman tungkol po sa pagtatanim ng kamatis. Uh, unang-una ako po ay magpakilala no sa <clears throat> mga bago nating viewers, sharer at commentator. Okay, so ngayon uh, ako po pala no si Jezrel Palacio Carreon, isang uh, farmer hero po ng S W C S Company na nakabase po sa probinsya sa Zamboanga del Sur, na sa ngayon may konti na po tayong harvest na kamatis. So ito po no mga ka-farmers. So dito po sa ban, uh, likuran po ng talungan natin, doon po nakatanim ang ating uh, kamatis. Okay. So konti lang po ang napipitasan natin mga ka-farmers na kamatis, nasa three thousand lang po kapuno no. Tapos yung sobrang mahinog nilagay natin sa uh, lantay. So ito na po mga ka-farmers ang bumagsak sa bagyong Carina. Okay, so ngayong hapon, uh, kung isa kang mahilig sa uh, ganitong usapin, ako po ay humihingi naman ng isang favor sa inyo. Huwag naman niyo kalimutan no, mag like and share at saka mag-subscribe po sa ating munting YouTube channel. So ngayon nagpipitas kami ng kamatis at saka bukas naman ang uh, talong. Okay, so yun po ang taniman ng talong na ating pipitasan bukas. No, kung nakikita nyo, yun po kapar, mga ka-farmers. Then sa Miyerkules, yung ampalaya natin. Okay, so marami na tayong mapipitas kasi pag saba, kung sabayin namin ang talong, kamatis at ampalaya, hindi namin to matatapos isang araw. Kaya nga, nagpitas kami ngayon ng kamatis at saka bukas naman ang talong. Then i-deliver na mga ka-farmers dahil sa dami ng bunga, daming ma na ma-harvest. First harvest pa lang po tayo no sa ating Diamantemax F one. Okay, so parang maging ganito mga kapwa ko ka-farmers ang inyong mga tanim na maraming mabunga. Yung iba hindi naman na naniniwala. So pasensya na po sa inyo, hindi po ako marunong mag-edit. So ibig sabihin kung ano man ang makikita nyo sa personal, yun din ang ano, makita nyo sa video, yun din ang actual or sa personal.
Okay, so yung iba, uh, parang uh, hindi maganda yung comment nila tungkol sa atin. Kaya nga, hindi siguro nila ito magagawa, kaya nga, yun po ang mga comment nila sa atin. Pero okay lang, walang problema. Kasi gumagawa ako ng mga uh, video, no, sa social media. Uh, ang purpose po nito para po sa mga uh, willing matuto sa mga uh, pagpa-farming sa simpleng idea. So ito po ang na-harvest natin sa ating three thousand kapuno. So medyo marami-rami na po ng konti. <laughs> Hindi siya masyado kasi three thousand ang kapuno mga ka-farmers. Okay, so parang maging ganito ang mga tanim nyo, no? Kung tingnan nyo ang aking talong, ang aking ampalaya, uh, ano po mga kapwa ko ka-farmers, sundan nyo lang at balikan nyo lang ang aking mga ina-upload simula sa pagpunla hanggang sa pagtatanim, kung ano man ang, ang mga fertilizer na ginagamit ko sa uh, basal application po. Yun po ang pinaka-importante, yung uh, settings natin bago mag-itat, uh, bagong itanim. Kung ano man ang mga ginagawa ko, gagayahin nyo, parang magiging ganito ang inyong harvest. Okay, so pag sabihin ninyo ngayon na, ay sir, pag marami kaming harvest, mura lang ang presyo, wala, uh, konti lang din ang ating kitain. Yes, normal lang po. Pero hindi sa panahon, lahat na uh, oras na bumaba o sa lahat na panahon, bumaba ang presyo. Normal lang din kasi mataas ang init, sabay tayong nagtatanim pag uh, abot ng ulan. So kaya nga sabay din kitang nag-ani at nag-harvest at nagdala ng mga gulay sa bagsakan. So kaya nga mga kapwa ko ka-farmers, hindi natin maiwasan na yung mga produkto nating mga maiani ay mura lang din. So normal lang po mga ka-farmers, no? Normal lang po. So hindi lang tayo mabahala, laban lang ang dapat natin gawin kagaya sa nangyari sa aking taniman. So yung talong ko palagi kong ina-update, uh, ito po ang ating three days, five days, ito po ang mga fertilizer. Hanggang sa namunga, pati yung kamatis, yun po, nag-a-update tayo. Tapos maraming mga comment na hindi mga maganda, so pinabayaan ko lang, no? So wag kong inin, uh, po silang ginaganyan, no? Uh, pinabayaan ko lang yung mga uh, comment na hindi mga magaganda. Okay, kasi hindi din nakakatulong. So alam nyo, no, yung talong natin, tingnan nyo, uh, parang matangkad na, no? O five feet ka siguro, ano mo, five feet na din siguro ang taas ng ating talong. Tapos maraming bunga, tingnan nyo, no, yung ina-upload ko kanina, yung latest video natin ina-upload kanina sa talong, sobrang daming bunga mga ka-farmers, hindi po kayo makapaniwala. So five thousand lang po kapuno. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang siguro. Maraming salamat po. God bless at mabuhay po tayo lahat.